Ginisang sardinas na may alugbati. Ayun.
Alugbati. Gustong gusto ko yung alugbati, mga mare. Ang sarap kayo ng alugbati. Sunod natin yung bawang. Um, medyo paluto na yung ating kamatis. Isusunod na natin ang ating sardinas. Sarap, mare. Sardinas na maanghang. Lagyan natin ng konting tubig para may sabaw naman, di ba? Masarap ang sabaw. Pakuluan lang natin, mga mare. Mm, sarap. Malalaki yung dahon ng alugbati. Kunting magic sarap po. Ito, ah, paminta. Hahaluin na natin. Bilis na maluto po ito.